Hot topic pa din sa buong social media ang paghihiwalay umano ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ayon kasi sa balita ay ang aktres na si Andrea Brillantes ang dahilan kung bakit naghiwalay si Kathryn at Daniel. Hindi nga matanggap ng fans ng KathNiel ang nangyayari ngayon sa relasyon ng KathNiel dahil para sa kanila ay si Kathryn at Daniel ang pinaka the best couple sa industriya ng showbiz. Ayon pa sa aming source ay ilang buwan na ding hiwalay si Kath at DJ, hindi pa lang nila ito maamin pa sa publiko dahil na din sa madami silang endorsements at upcoming pa lang ang iba. Samantala patuloy na umaasa ang fans at supporters ni Kath at DJ na maaayos pa nila ang problemang kinakaharap nila ngayon at sana hindi sila tuluyang magkahiwalay. Malungkot nga ngayon ang fans ng KathNiel dahil wala silang naririnig na pagtanggi o pag-amin mula sa kanilang mga idolo kung may katotohanan nga ang balitang kumakalat ngayon. Samantala nagsalita na nga umano ngayong araw ang ina ni Kathryn Bernardo, dahil hindi na daw nito matiis pa ang kanyang pananahimik sa mga balitang kumakalat ngayon online. Ayon sa ina ni Kathryn, okay po ang kalagayan ngayon ng anak kong si Kathryn, palagi po akong nakasuporta sa kanya lalo na sa tuwing may mabigat siyang pinagdadaanan. Salamat po sa pag-aalala niyo sa anak ko, lalo na sa fans niya, huwag po kayong mag-alala sa kanya. Nang matanong naman ang ina ni Kathryn kung kamusta si Kath at DJ ay ito ang kanyang naging sagot. Lahat po ng relasyon ay dumadaan sa pagsubok, mag-asawa nga po ay madalas ding mag-away yun pa kayang magjowa pa lang. Hindi ko po hawak ang desisyon ng anak ko, alam ko pong alam niya na ang ginagawa niya, nandito lang po ako para gabayan siya bilang nanay niya. Kung anuman po ang pinagdadaanan ng anak ko ngayon, ibalato niyo na lang po sana sa kanya ang pagkakataong ito. Dagdag pa ng ina ni Kathryn Bernardo.